Hello mga mi, for today's video, ito nga yung ganap ni Baby Enzo. So, uh, mapapansin nyo nakakagiliw siyang pa panoorin, pero sa araw na yan mga mi, may sakit yan si Baby Enzo. Kawawa ang siya dahil three days na nga siya may diarrhea. So, pero ayan, so nililibang lang ni Mami Josie para kumain. So, habang nanonood siya ng Cocomelon, ayan, so, sinusubuan ko lang siya ng Cerelac. Tapos, ayan ko, kumakain naman siya, pero uh, bigla.
Ayan nga, pagkatapos kumain ni, ni Enzo, nagpunta kami sa center. Kasi, para mapacheck upan na din yung pag-diarrhea niya, para mabigyan ng ano. Ha, tapos ito nga pala yung purok ng purok to. Ayan. So, purok to ng, ng lugar namin, Binaligan Purok to. Ayan. It's so good. Beautiful. This is the area of Purok Purok, Purok Purok, Purok one, Purok three. So, ayan. It's, ito nga, ito nga ba, ito naman yung ano, basketball court at yung kulay green na pintura ay, ayun yung center ng Binaligan. Ayan, peaceful. Peaceful ang lugar. Ayan, punta muna kami sa center guys ni Bibi Enzo. Dahil si Bibi Enzo, okay naman siya. Good dahil nakagala-gala si Enzo. Diba Enzo na? So, waiting pa kami dun sa mag-check up. Si Sir Marlon.